Samantala, alamin naman natin ang update sa presyo ng mga kandila at bulaklak sa Albay. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita.
Mas inagana ng twenty-five anyos na si Isay Racho ang pagbili ng bulaklak sa bayan ng Daraga Albay. Maaga kasi silang bibisita sa sementeryo dahil ayaw niyang sumabay sa siksikan ng mga tao sa November one, lalo pat may kasama siyang maliit na anak. Sinamantala niya rin ang pagkakataon habang mura pa ang presyo ng mga bulaklak.
Parang mas maagang bumili kasi pagdating ng one and two, mas marami yung tao tapos siksikan. Then beside, may kasama kaming bata.
Habang si Teacher Marina mula pa sa Ticao, Masbate, mas piniling bumili na ng bulaklak sa Legazpi City bago siya umuwi sa kanilang probinsya. Samantala, kung presyo naman ng bulaklak ang pag-uusapan, ayon sa mga nagtitinda katulad ni Nanay Jackie, talagang inaasa na magkakaroon ng pagtaas sa presyo. Paliwanag niya, mas mataas na rin kasi ang kanilang kuha sa mga supplier mula sa Dangwa. Katulad na lang ng rose na dating four hundred pesos ang bundle, ngayon ay mabibili na ng seven hundred fifty pesos. Anthurium flowers na dating nine hundred fifty pesos ang bundle, pero ngayon ay papalo na sa one thousand four hundred pesos ang bentahan. Ang baby's breath, nasa two hundred fifty pesos na rin ang per kilo. one hundred fifty pesos naman kada piraso mabibili ang sunflower, habang three hundred fifty pesos naman sa stargazer flower bawat piraso. Ngunit kung sakto lang ang budget, ay may mga naka-arrange naman na bulaklak na mabibili rito mula two hundred hanggang five hundred pesos. Depende sa laki, dami, disenyo at uri ng bulaklak na gagamitin.
Oh, mas maaga bumili na sila ngayon kasi makakamura pa sila. Kaya yung bukas na padating na flower, iba na ang price no. Magamahal na ang bulaklak kasi doon sa Dangwa nagataas din ang price nila. Kung ba, pag malapit na yung undas, tumataas yung
Samantala, nagkaroon na rin ng paggalaw sa presyo ng mga kandila. Mabibili ngayon ng ten pesos ang bawat piraso ng ordinaryong kandila. May mga kandila rin na nakalagay sa baso na mabibili sa halagang thirty-five hanggang ninety pesos. Depende sa laki ng kandila at disenyo ng baso. forty-five to sixty pesos naman sa mga maliliit na kandila na may iba't ibang kulay. Habang may mabibili rin na vigil candle sa halagang one hundred twenty pesos sa maliliit at one hundred fifty pesos naman sa malalaki. Sa kabila ng pagtaas sa presyo ng bulaklak at kandila, walang ibang inaasa ng mga tendero na gumanda ang kita at mapaubos ang mga paninda hanggang matapos ang paggunita sa Undas twenty twenty-five. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Nomer Corporal, alauna sa balita, Congress T V.